Hey everyone! For today's video nga, kasama namin ni Marvin ang aking ate Kati at susunduin nga namin dito sa Clark International Airport ang aking bayaw. It's been four years nga since last siya umuwi ng Pilipinas. Simula nga kasi nung pandemic, ngayon na lang siya ulit nakauwi. Nagkikita naman sila ng ate ko pero sa ibang bansa nga lang din sila nagbabakasyon. Napakaganda nga talaga ng entrada dito sa Clark International Airport. Linis at napakalawak, parang feeling ko nga talaga ay nasa ibang bansa na ako kapag pumupunta kami dito sa loob ng Clark. Hindi nga lang entrada ng Clark International Airport ang maganda, kundi ang loob din nito. Ako na nga ang loob nito nung last September na pumunta kami ng Palawan ni Marvin. And by the way nga, ngayon nga susunduin namin ang bayaw ko, eh dito kami sa labas mag-aantay na kung saan ang arrival area. Habang nag-aantay nga kami dito, eh nagpicture-picture nga muna kami sa labas at sobrang saya at excited nga ng ate ko na makita ang kanyang asawa. Sobrang tagal na nga namin nag-aantay at napakarami na nga namin napagkwentuhan and finally nga, dumating na ang bayaw ko.
Hi! <laughs> Hello! Hi! Hi!
Hello.
<laughs>
Ano, kunin ko na yung ano?
Ah, sige.
You do not have more expensive meal to the passenger you're serving.
Um, I, long story. Long story.
Hindi nga sila mag-i-stay sa bahay nila kaya hinatid nga namin sila sa kanilang hotel. At dito nga sila mag-i-stay sa Wild Orchid. Ito nga ang paborito nilang pag-stayan dito sa Pampanga since nung bago pa lang silang magjowa. First time lang namin ni Marvin makapasok dito sa Wild Orchid and ang ganda pala nito sa loob. Mula nga sa room nila ate ay matatanaw ang magandang view ng pool. Karamihan nga na nag-check-in dito ay mga foreigner. Kaya parang feeling ko ay nasa ibang bansa din kami. Andito nga din pala naka-check-in ang mga friend and workmate ng bayaw ko. Nauna nga lang sila magbiyahe papunta dito sa Pinas, kaya nauna din sila mag-check-in dito. Malapit nga lang ito sa bahay namin, mga fifteen minutes driveway nga lang, pero ngayon lang kami nakapasok dito. Pagkahatid nga namin sa ate ko at bayaw ko, eh kumain lang kami at nagkwentuhan at umalis na nga din kami. Dumaan nga lang din kami sa S M Clark para bumili ng pasalubong sa mga fur babies ko at umuwi na nga din kami ng bahay. At ito nga lang ang kaganapan namin noong February four. Thank you for watching! Bye!